Ito nga pala ang kaibigan ko si Paring Elmer. <laughs> Medyo mahiyain eh. Pero kaibigan natin yan dito. Yan ang kanyang niluluto. Sarap po. Sarap niyan, prito. Sausaw mo sa suka. Yan yung mga namimiss ko sa Pilipinas. Meron din mga isda dito. Hindi man porket nasa desierto eh. Walang isda. Actually, uh, dito sa amin malapit yung ano eh, yung parang pier kung saan nila kinukuha yung mga isdang yan. Mabibili mo siya ng fresh. Hindi man ganun ka-fresh, pero hindi siya frozen. Parang nasa palengke din. Hmm. So, nakapag-defrost na tayo. Magde-defrost tayo ng ground beef. Yan. Saka, frozen uh, vegetables. Yan lang ang ulam natin ngayon, hapunan. Simple lang. Mura lang yung ground beef. three riyal lang atang bili ko dun. Tapos yung vegetable parang three riyal. So, six riyal meal. Para sa dinner. Plus yung kanin. Sarap. Na, simple lang naman buhay dito. Wala, magtipid-tipid din. Hindi naman laging masarap ang ulam. Kaya magtiis. Tara, balik na tayo sa kwarto. Matagal pa yung ano eh. Matagal pa yan ma-defrost. Siguro mga twenty minutes. Um, siguro tong video na to gawin natin mas relax, no? Kasi parang ang hirap palang gumawa ng step-by-step <laughs> guide. Kahit nakakadalawang video pa lang tayo. Siguro pag-usapan natin kung bakit ko ba ginagawa tong vlog na to. Bakit ba ako biglang nag, all of a sudden bigla ako nagsimula? Um, kasi alam nyo, naisip ko na kailangan kong subukan to. Tama na yung consumption ko sa panonood ng YouTube. Siguro kailangan kong ako naman yung mag-create. Kailangan siguro na ako naman yung mag-share sa mga sa inyo tungkol sa mga nalalaman ko na sana nakakatulong. At isa pa, iniisip kong mag-for good na sa Pilipinas. Gusto ko nang iwanan tong pagiging O F W. Pero hindi ko naman alam kung paano. Kasi ever since talagang gustong gusto kong maging isang nurse. Ever since na nakapagtrabaho sa ospital at nakita ko yung mga yung epekto ng ginagawa ko sa mga pasyente, na-in love na talaga ako sa pagiging nurse. Isa to sa mga napakagandang profession kung gusto nyo maging nurse. Pero sumasabi tayo sa buhay natin na kailangan nating subukan yung ibang linya. Kasi sa totoo lang, ang hirap mag-abroad eh. Ang malaki ang kinikita mo, kaso malayo ka naman sa pamilya mo. Gusto kong umuwi sa Pilipinas na meron akong pagkakaabalahan at source of, of income bukod sa eight to five na trabaho. Niisip kong magstay sa Pilipinas, subukan ko uli ang swerte ko dun. Swerte ko dun. Hindi naman porket nurse eh, lagi kang nasa abroad para kumita ka ng malaki. Siguro it's time para umuwi na ako. At ito yung nakikita kong way ng pag-YouTube para makasurvive sa Pilipinas kahit maging nurse ako doon ng kahit alam, alam mo yun, kahit nasa Pilipinas ako nagtatrabaho. Malungkot kasi dito sa ibang bansa. Kahit sabihin mong mabibili mo ang gusto mo, mapupunan mo yung mga pangangailangan ng kapamilya mo. Iniisip ko rin yung kailan ba ako magde-decide na umuwi, kung kailan hindi na ako makafunction ng maayos pag matanda na ako. Pag itong panot ko eh, maubos na. <laughs> Talagang matuloy na itong panot ko. Kaya nag-decide ako na gawin to. Sana tulungan nyo ako. Para sa mga nakakita ng video na to, sana mag-subscribe kayo. At yan nyo, gagawa pa tayo ng maraming marami pang video na sana makatulong sa inyo. Kunin natin yung hugasin natin. Nalimutan ko na naman eh. Nakatambak <laughs> sa kwarto. No, pag mag-isa ka talaga, nakakatamad. Alam mo yun, ikaw magluluto, ikaw rin maghuhugas. Ito pala sa hallway, hindi ka masyadong pwedeng maingay. Kasi yung iba mga night shift, yung iba naman nagpapahinga. Kaya dapat tahimik lang tayo. Respeto na sa mga kapitbahay natin. <laughs> Dami-dami kong hugasin. Ang hirap na yung magluluto tapos ikaw din maghuhugas. Reklamador. Pero nasanay na rin naman ako eh. Tagal ko na dito, may nine years na, magna nine years na ako dito.
Kaya simulat sapul, ganito ang routine. Pagka-uwi, defrost, defrost ng lulutuin mo sa hapunan, tapos nood YouTube. Medyo paulit-ulit lang ang buhay dito eh. Luto, trabaho, uwi, luto. Yun lang. Sobrang bihira, bihira ka rin naman kasi makakalabas dito kasi bukod sa magastos lumabas-labas, eh, nasa probinsya kasi ako. Wala ako sa big city dito sa Bahrain. Kaya mostly ng puntahan is park, eh halos lahat naman ng park napuntahan na. Yun lang, lalabas ka lang, purpose mo is kung may bibilhin ka sa grocery, kung gusto mo magpahangin, gusto mo kumain sa labas. Tsaka nag-iingat din ako kasi hindi mo masasabi yung mangyayari sa'yo sa labas. Mabait naman ang tao dito, kaso alam mo yun, dayo ka kasi, hindi naman lahat ng nangyayari sa'yo sa labas is may expect mo. Minsan talaga may mga bagay na ano eh, out of control mo na mga pwedeng may mangyari sa'yo. May, palay mo naglalakad ka, di ba? May pumatak na, na, ba, na bato sa ulo mo. <laughs> Nating umuwi ng maayos sa Pilipinas. Kumbaga, trabaho lang tayo dito tapos uwi na tayo. Kaya, ang hirap palabas-labas. Tanin. Bilis maluto ng sinaing natin. Wala na kagad tubig. Yun. Bilis. Ito nga palang kusina namin dito is common kitchen. So, shared kitchen siya sa, sa madaming mga empleyado. Siguro ilang kwarto kami dito. Walong kwarto, tapos isang kitchen, isang dining room, tapos meron din kami mga laundry room. So yun ang may expect nyo sa mga housing dito. Ganun yung ano namin, setup. Ang essentials lang naman dito, ang una mong bibilhin is siyempre rice cooker, yung kawali mo. Ito double purpose, prituhan, tapos <laughs> nag-aadobo din ako dito. Tapos kutsara, tinidor, uh, plato, and chopping board and kutsilyo. Kung kaya mong magdala na ng rice cooker galing Pinas, yung maliit lang, pang solo.
Mas maganda kasi minsan parang tingin, mas mura sa Pilipinas eh. Pwede na yan sa panimula. Para pagdating mo dito, yung pera mo is pang gastos mo lang talaga pang pagkain. Yung kutsilyo, palagay ko mas maganda dito mo na bilhin. Kasi pagka sa Pilipinas mo dinala, tapos ibabagahe mo, baka ma-question kayo. Hindi ko lang alam. Mag, yung mga expert na dito, mag-comment kayo sa comment section kung pwede bang magdala ng kutsilyo sa check-in luggage. No? Pero palagay ko pwede naman, pero hindi ko sure. Kaya para ma- maging safe kayo, wag na. Dito na kayo bumili ng kitchen knife nyo. Mura lang naman. Meron ditong shop na tawag Kamsa-Kamsa. Makakabili kayo ng isang kutsilyo ng kitchen knife na ma- maayos na. Ah, bigas, magdala din kayo ng bigas kahit two kilos para may maluto kagad kayo dito sa ingan, tas dilata. Para pagdating nyo, meron kayo makain-kain. Kasi pag darating kayo sa Saudi o kahit saan man sa mundo, huwag nyo asahan na may sasalo kagad sa inyo kasi iba-ibang ugali. Kahit Pilipino, kanya-kanya. Ayun. Pero alam mo naman, tayong mga Pilipino, pagka may dumadating, welcoming. Pero alam mo yun, mas maganda yung may sarili kang dala. Para pangit mang ugali ng mga nadatnan mo. <laughs> May mga panluto ka, tsaka makakain. Tagal ma-defrost itong ano. Gugutom na ako. Natin. Yung gitna hindi pa masyado. Hindi pa masyadong malambot. Yan. Itong chopping board na to, nine, pa nine years na rin to. Binili ko to nung kadarating lang pala ako dito. Tibay, no? Meron tayong sibuyas. Ewan ko kung nagbago lang ba ang taste buds ko, pero ang parang ang sibuyas dito, hindi masyadong matapang ang ano, ang lasa. Kaya pwede mo siyang gawing ano eh, alam mo yung pantanggal umay pagka matataba yung kinakain mo. Tsaka wala dito ditong ano, onion flation. <laughs> Ito palang wing namin, isang wing yan. Puro Pilipino. Kaya lahat na maamoy mo dito sa kusina, either paksiw o adobo. Dito sa napuntahan ko, hindi naman ano dito, hindi naman sila masyadong, hindi kami pinagbabawalan magprito ng tuyo. Kasi yung ibang lahi nakahiwalay sa wing namin. Tsaka pagka ganun yung piniprito namin, sinasarado namin yung pintuan ng kusina. Kasi minsan, ayaw naman namin pagbawa, umabot sa puntong pagbawalan kami kasi alam nyo na medyo offensive yung amoy ng tuyo para sa amoy, pang-amoy ng ibang lahi. Pag nag-abroad kayo, makisama kayo sa mga kasama nyo, lalo kung may mga kapitbahay kayong mga ibang lahi. Yan, medyo malapit na maluto yung gulay natin na may giniling baka. Gutom na ako. <laughs> Nagmerienda naman ako kanina kaso oras na ng kain ng ano, mga buwaya ko eh. Kanin pwede na.
Ang buhay O F W ay parang luto ng nanay mo nung bata ka pa. May halong konting saya, may sangkap din ng lungkot at pag-iisa. Pero kahit anong pait o alat ng buhay sa ibayong dagat, pinapasarap ito ng sabaw ng ating pagmamahal para sa pamilya natin sa Pilipinas. Dahil sa dulo ng bawat sakripisyo, sila pa rin ang dahilan kung bakit tayo nagpapatuloy magtrabaho. Kaya kabayan, kaya mo yan. Hanggang dito na lang tayo. Paalam!